Ay kakaibang luto sa talong naman nga ni ho ang aulamin namin ngayon din sa bukid mga kamangyan. At samahan niyo ho kaming panoorin yung laro namin sa Family Feud. Ay for the go! So ayun na nga niyo mga kamangyan, di ka nabanggit ko nga niyo sa inyo na naglaro nga ni kami sa Family Feud, ganyan. At sobrang excited na kami na mapakita sa inyo yung mga naging reaction namin doon at talagang kami parang mabaliw-baliw na. Uy! Kahit nga niyo kami na mismo yung naglaro mga kamangyan at alam na namin yung mga nangyari doon, excited pa rin ho kami na mapanood kung ano nga ni yung mga itsura namin doon sa T V, kung ano yung mga pinaggagawa namin. Kasi syempre may mga part doon na hindi mo na alam yung inagawa mo. Hala. Gusto din ho namin makita doon kung halatang halata baga kung inakabahan kami, na wala na kaming maisip. Salamat! At alam niyo gaw mga kamangyan, pinaka-excited lahat si paring Jun. Parang araw-araw na lang after nung laro namin, tinanong nang tinanong kung kailan daw nga niyo mapapalabas sa T V. Aba, ay sandali naman at hindi ko alam. Gawa ng kaya rin nangungulit si tatay. Panay din daw tanong yung mga kakilala niya kung kailan daw mapapalabas sa Family Feud. Gawa ng pinagyabang na na siya ay naglaro doon. Salamat! So ayun na mga kamangyan, balik na muna tayo din. Bali ang alutuin namin, parang tortang talong laang din, pero ibang version siya. Ginayat-geto namin yung talong na medyo mahahaba na maninipis na maliliit. O diga, pinahirapan yung sarili. Mm-mm. Siyempre parang kakaiba, tapos parang ang magiging itsura niyan parang pizza. Wow naman pizza! Hindi lang pala yun yung alutuin namin mga kamangyan. Gawa ng syempre, konti lang din naman yung magagawa namin din kasi ah, konti lang din naman yung talong. Maganilaga din kasi si Kuya Julius yung mamaya mga kamangyan, tas yung may patis na may sili. Ay grabe, nakakapanglaway agad. So habang inahintay ko nga niyo na medyo maluto na yung talong mga kamangyan, ay di nag-intindi na ako dito ng mga alagay pa doon. Syempre parang torta yun, hindi mawawala ring itlog. Bali nilagyan ko nga nila ng oyster sauce, asin, tapos so paminta. Tapos syempre parang nga ni medyo colorful. Wow, colorful! Naglagay na rin ako diyan ng spring onion at saka ho ng kamatis. Depende ho sa inyo kung ano pa yung mga gusto nyong ilagay diyan. Kung gusto ninyo ng pakwa, ng kamote. Hala, naluto na nga niyo aring talong mga kamangyan. Saka ko na ho nilagay diyan. Yan nga niyo mga pinagagawa ko kanina. Maganda rin ho kasi kapag bago yung itsura, kakaiba. Tapos kapag nakakatakam, parang aganahan ka talagang kumain. Lalo na kapag may mga chikiting kayo diyan. At dahil nga niyo din ako sa Tulyasi nagluto mga kamangyan at ari naman ho ay hindi non-stick. Medyo nahirapan ho ako diyan gawa ng medyo nagadikit-dikit lalo na ho sa bandang gitna. Kailangan pa naman ho na medyo perfect ari. Wow, perfectionist. Kasi syempre kailangan bilog na bilog yung magagawa natin tapos yung luto din. So ayan ho yung unang nangyari, naiwan yung sa may bandang gitna. Feeling ko kasalanan nyo to. Hala, bakit naman nanisi? Pero okay lang din naman yun mga kamangyan kasi nga ni mauulam pa din naman are. Pero hindi pa rin tayo matigil hanggat hindi natin nakukuha yung gusto nating itsura. Kaya ayan ho, kako gumamit kami ng ibang kawali. Baka sakaling maging okay na, hindi magdikit-dikit, ganyan. Tapos diga ho kanina yung ginawa ko, niluto ko yung talong. Saka ko na nilagay yung itlog. Ay medyo mabigat pala, so mahirap siya talagang baligtarin. Kaya ngayon kako, alutuin muna yung talong tapos alipat sa ibang lagayan. Tapos alutuin ho yung itlog na may mga lahok-lahok na kung ano-ano. Saka ko ho alagay doon sa ibabaw nun yung mga pinrito ko ho na talong. O diga, grabe, napakatalino talaga. Grabe, napaka-feeling mo. So ayun, nararamdaman ko na na magiging okay na ito at hindi na magagaya doon sa una. Habang inahintay nga ni ho namin na maluto yun mga kamangyan, di naman ho sa isang tabi, nag-intindi na sila ng mga panglahok doon sa nilaga. O diga, ilang araw na nag-uulan, ganyan, masama yung panahon, malamig. Pero kung kailan mainit yung panahon, ngayon naman nagluto ng nilaga. Salamat! Talagang perfect na perfect yung mainit na sabaw sa mainit na panahon. So ayan, medyo palambutin pa naman ho yung karne diyan mga kamangyan at balik na ho tayo din sa inaluto namin na itlog. Kay kuya, siya na yung magbaligtad diyan na siya naman yung expert. Ay, sana all. So ayan, perfect na mga kamangyan. Balik garni nga niyo pala yung itsura niya. Tapos kapag Binaligtad mo, ayan, makikita mo yung mga talong-talong. At ang ganda nga niyong mga kamangyan kasi para talaga siyang pizza. Kaya nga ni Okako, bago ko artikman yung gayat na agawin ko din, yung parang sa pizza mismo, yung triangle. At ayan, unang tikim ko pa nga nila ang mga kamangyan, parang gusto ko na talagang ulamin ari agad sa kanin.
At
Pagkatingnan mo siya, para kasi siyang pang merienda, ganyan. Pero syempre, yung mga nakalagay diyan na itlog, kamatis, talong, mga pangulam ho talaga yun.
pero
Sabi ko pa nga niyo, sa sobrang ganda ng itsura nung ginawa namin, parang gusto ko na lang ibenta doon sa labasan. Hala, bakit mo naman abenta? At buti na lang mga kamangyan at nagaluto nga niyo si Kuya Julius nyo din, na rin nga niyo hong nilaga. Kasi ako langin talaga sa amin yun nga ni hong torta na yun.
kasi
Kasi o diga kanina yung unang try namin na mali, ay kinain agad namin. Hindi na nakapaghintay ng kainan mismo. Salamat. At after ilang minutes nga niyo mga kamangyan, naluto na rin aring nilaga. Tapos ayun, sinawsaw ko na agad din sa patis. Ay talaga namang perfect. Kahit pa mainit yung panahon, walang makakapigil. Dahil nga niyo okay naman na ari lahat mga kamangyan, abay, alam niyo na ho, kumuha na ho kayo ng bahaw diyan. At kami ho, ay sabayan niyo ng kumain din eh.
at
Ay for the go.
ay kahit
Kahit nga niyo yung mga kasamahan ko din mga kamangyan, nasarapan nga ni ho doon sa mas pinalevel up natin na tortang talong. Sabi pa nga niyo sa akin, dapat daw dinagdagan ko pa ng gawa din eh. Kako sa susunod, pag marami-raming napitas na talong o kaya naman ay nabili sa palengke, magawa na ako ng mga pang ano, isang lingguhan agad. So ayun, natutuwa din nga niyo kami kumain din eh, magtambay-tambay sa bahay kubo, sa bukid, gawa ng maganda na nga niyo yung panahon, mainit na.
so
At ayun mga kamangyan, kung hindi po kayo nakakapag-try ng garning luto sa talong, nako, itry nyo na.
at mat
Matanda o bata, talaga mapapakain ng wala sa oras. Ay for the go. So ayun na nga niyo mga kamangyan, ari nga niyo pala yung time na apanoorin na namin yung Family Feud at talagang kami kumpleto din eh. Grabe, napaka-supportive. Mm-mm. Kasi syempre, hindi na lang ako yung apanoorin doon. Mas nakaka-excite kasi nga ni andun si tatay, si Julina, si Jules. Aabangan din namin kung andun sila nanay, kung mahahagip ng camera, ganyan. At iba ho pala talaga sa feeling kapag mapapanood mo yung sarili mo sa T V o yung mga kapamilya mo. Talagang mapapasigaw ka, oh, tatay ko yan, ganyan. Kilala ko yan, oh. Yung parang mga gayong-gayon. At ayan, kitang-kita nyo naman yung mga itsura namin diyan mga kamangyan, kung gaano kami ka-excited.
At
As in, todo kami sigawan diyan, tawanan, iritan. Hindi kami medyo pag-ipayaan.
ay so
So feeling ko mapapabarangay talaga kami ng wala sa oras. Mm-mm. At alam nyo ga mga kamangyan, dati nung hindi pa ako nag-vlog, lagi kong nasabi kay nanay, balang araw mapapalabas na rin tayo diyan sa T V, ah, interviewin, makakasama yung mga artista, ganyan.
mm. Maka
Hindi na lang ako, baka kayo din ni tatay, ah, interviewin doon.
kasi
Kasi nga niyo, before, gustong gusto ko mag-artista. Minsan nga nag-practice-practice pa ako na ina-interview ako ni Tito Boy. Huy, grabe, napaka-arte. At syempre ho, yung Family Feud, ang dami din talagang naglalaro diyan, na nanonood-nood laang kami. Pero ngayon, ayan na, inapanood na namin yung sarili namin doon sa T V. At pareho, nabanggit ko naman na aris sa inyo nung nakaraan mga kamangyan, sobrang kabaduhin ko talaga, lalo na pagdating sa ganyan. Hindi ho halata, pero sobrang mahiyain talaga ako ng bonggang-bongga. Lalo na pag nakita ko na ang daming tao, ay parang na talaga akong magapalamo na talaga ako sa lupa din eh. So nung naglalaro na ho kami doon sa Family Feud, kita nyo naman tawanan kami ng tawanan kasi nai-enjoy din talaga namin. Pero syempre may part doon na inakabahan, ganyan. Ewan ko sa mga kasama ko, pero ako inakabahan din talaga. So kunyari, kailangan ko mamili doon sa mga kasamahan ko no asagot. Diga parang nag-aipon-ipon pa kami doon, naga-meeting-meeting. As in, tinatanong ko sa kanila kung ano yung asagot ko.
at
Lahat nung sinagot ko doon galing sa kanila At pinagkaisahan talaga namin yung lahat.
Kaya
Kaya kami ho, kapag nababanggit na tama yung sagot noong kagrupo namin, mismo yung sumagot, nagugulat din kasi hindi nila alam.
kahit
Mga hindi pa ho nakakanood ako, panoorin ninyo para makarelate kayo doon sa inasabi ko.
ang mga
So kagaya noon yung kay Julina, sabi niya doon ang isagot ko daw ay kandila.
ko
Talagang parang one hundred percent sure na sure siya doon na oo, kandila, ganyan, ganyan. Kasi siya yung maraming alam pagdating sa mga gayong bagay.
tapos
Tapos itong si Julius, ang sinagot niya doon ay gold. Pero nung nagamitin kami, hindi niya yung binanggit kasi nga ni, hindi din naman niya alam. So dahil wala na siyang maisip noon, sinabi na lang niya na gold. Kaya kahit siya nagulat din nung nandun sa survey yung kanyang sagot. Siyempre lahat naman kami, gusto namin na ipanalo din yung grupo namin para naman din nagtitink ng right. Ayun na pala mga kamangyan, nung nasa backstage kami, sabi ho namin kung sakaling kami yung manalo, mapapanalunan din ho namin na para sa charity, ay doon na lang din ho mapupunta sa charity nung kalaban ho namin, nung The Aguinaldos.
yung ay
So ibig sabihin, kahit sino yung manalo sa amin, sure na sure na na iisang charity lang din yung mapupuntahan.
sure kasi
Kasi ho kami ang nasa isip talaga namin, mga katutubong mangyan yung atulungan namin. Pero kailangan kasi ho mga kamangyan, talagang legal, yung may mga papers, ganyan, mga charity, ganon.
pero na kaya
Kaya super na-enjoy din namin yung laro kasi for sure, iisang charity lang din naman yung mapupuntahan. Eh, for the go! So yun mga kamangyan, grabe yung experience namin sa Family Feud.
so
Kahit natalo kami doon, talagang hindi namin yun malilimutan.
talagang at
Sobrang kinilig din ako sa support ninyo, as in. Dami nag-send sa akin ng video, ng screenshot, ng mga picture na nanonood sila kasama yung family nila. Kaya sobrang grabe kayo.
and syempre
Thank you rin sa inyo mga kamangyan kasi syempre hindi naman tayo mai-invite o madidiscover sa mga ganito kung hindi ho dahil sa inyong support. Kaya kapag may mga ganitong achievement, gustong gusto ko na apakita sa inyo kasi syempre part kayo ng journey. At ayun, sobrang excited pa ako sa mga bagong may experience namin at excited na rin kami na ma-share yun sa inyo.
at
Ay, for the go! So ayun na mga kamangyan, mamili pa rin ako ng bibigyan ng gift.
so
Basta i-follow nyo lang ang ating page at i-share yung video. Ano?
oh
Siya, hanggang dito na lang ang ating video at kami magkakwentuhan muna din. Bye-bye, love you. Huy!